Hey everyone! Uh, for today's video, napaka uh, ganda po ng pag-uusapan natin ngayon dahil, <laughs> dahil uh, naisipan ko pong gumawa po ng vlog. Paano mo malalaman kapag ang iyong afam <laughs> or ang iyong kachat uh, sa dating app ay red flags, 'di ba? Kung kumbaga red flag siya. So, sabi nga, uh, walang manloloko kung walang magpapaloko. So, uh, sana po ang video na ito ay makatulong po sa inyo. Narito ang ilang mga bagay na maaari pong uh, pag-ingatan. Yung mga partikular na senyales na maaaring magpahiwatig na red flag ang iyong kachat. So, number one. <laughs> Number one, love bombing. Yung mabilis na gustong magpakita ng interes. Halimbawa, kung mabilis siyang magbigay ng sobra-sobrang papuri. Ah, pagmamahal, yung tipong like kakausap nyo lang, nag-I love you na agad, at malalim na pahayag ng affection na parang kilala na kayong, parang magkakilala na kayong matagal. Maaari na ito ay manipulative. Uh, at isang paraan para mabilis kang mapaamo. So, kapag alam mo yun, kasi uh, ano yan eh, parang uh, tawag niyan, mahalata mo naman yan eh. Kumbaga sa Tagalog term, mambobola, ika nga, 'di ba? Yung sobrang mabulaklak na salita, ayun, mabulaklak na salita. So, uh, ingat kayo do dyan. <laughs> Number two, <laughs> huwag magbigay ng personal na impormasyon agad. Kung agad kang hiningian ng sensitibong detalye tungkol sa iyong buhay, pamilya, trabaho, tapos minsan nagtatanong sila kung magkano sinasahod mo, or basta yung pin- pinapasok yung ganong ano po, tas maaring may hidden agenda sila o yung kachat mo. Laging mag-ingat kung may nararamdaman kang hindi tama. So, ulit po, wag na wag kang magbibigay ng mga mahalagang impormasyon. Kasi, ano yan eh, kumbaga saka ka lang magbibigay kapag talagang na, ano mo na, na tawag nito, parang proven mo na, untested mo na na, ah, ito, ano to, uh, real na to, kaya ano na talaga. Number three, ah, uh, pagsusubok na magpadala ng pera o goods. Kunyari, ah, meron siyang ipapadala, or, or marami yan eh, yung mga, anong tawag nito, yung uh, may sinasabi na military or nasa isang mission siya, uh, nasa Uh, ang dami nilang dahilan. Kung simula pa lang ng usapan ay nagmamagandang loob na siyang magpadala ng pera, ng gift cards, tapos uh, o kahit anong pabor, ito ay isang partikular na malaking red flag. Karaniwan, ginagamit ito ng mga scammers uh, o mga taong may masamang intensyon upang makakuha ng tiwala mo at pagkakakitaan ka. So, uh, marami yan mga ano sinasabi, uh, uh, sabihin, uh, meron daw siyang malaking pera na hindi niya kailangang i, uh, tawag niya, ipapadala niya dahil hindi pwedeng uh, ilagay sa bank or, or, o may magpapadala siya ng, basta may mga ganun yan. Tapos, uh, anuhin nila na talagang kailangan tulungan mo sila. Tapos yan, ay te, malaking scam yan. Wag na wag kang <laughs> maniniwala. Okay, pang-apat, palaging nagsasabi ng exaggerated na kwento. Or minsan yan, ah, meron pa yan silang ano, ah, yung ibang mga scammer, merong anak, tas paawa effect, ah, o di kaya na-aksidente, uh, or namatay yung dati niyang uh, asawa, tapos naiwan yung anak nila, ganyan, ganyan. So, yun yung mga exaggerated na kwento na ginagamit ng mga scammer. Kung laging sobrang positibo minsan or perfect ika nga ang kwento niya at mukhang hindi kumpleto at hindi tumutugma sa mga detalye, maaaring yan ay isang paraan para magmukhang ideal partner. Yung parang perfect, ano ba, uh, too good to be true, ika nga. Uh, kaya't mag-ingat. Karaniwan, uh, ginagamit ito ng manloloko para makuha nila ang tiwala mo. So, ano tayo dyan? <laughs> Noted uh, po yan. And number five, sobrang mabilis na gustong mag-move on sa personal na usapan. Kung palaging tinatanggihan ang pagki, ang, lalo na to, ang pakikipag-video call, uh, at laging text o chat lang, maaring may itinatagong identity po ang kachat mo. Madalas ang mga scammers o may hidden intentions ay ayaw magpakita ng kanilang mukha para hindi matukoy kung sino sila. So, uh, ano yan? Isang malaking red flag kapag ayaw, uh, tawag nito, makipag-video call. Kasi kapag totoo talaga yan, mag-video call yan. Gusto niya makita ang itsura mo, 'di ba? Pero kung Alam mo na, isang malaking scammer. Next, uh, huwag magpadaig sa mga pink na alok. Ibig sabihin, kung laging binabati ka ng beautiful, yung sobra-sobrang, uh, yung mga papuri na talagang binibigay niya sa'yo, uh, yung pinapaganda ang image mo, like ikaw na yung pinaka-perfect na babae. So, pero may hi, uh, may hinala kang may agenda siya sa mga compliments na kanyang binibigay. Parang uh, mga sweet na salita na may kalakip na hiling. O, diba? So, ingat ka din doon. Uh, isang malaking red flag yan. At mag-ingat na baka ginagamit ka lang para makuha ang gusto niya. Kaya, ah, uh, yun po ang ano, uh, isa din sa mga pwede nating sabihin na red flag. Next is masyadong mabilis magplano ng pagbisita o paglipat sa ibang bansa. Kasi ano yan eh, hindi, kumbaga, hindi yan agad-agad, 'di ba? Sabihin, oh, lilipad ako uh, next week, ganon. Tapos mang, manghihingi na ng ano, sabihin, ay kasi kailangan ko ng ganito, kailangan ko ng tulong mo, ganyan. Mm. Kung ang kachat mo ay nagsimulang magplano o mabilisang makipagkita o pagkikita, magtanong kung gusto mong mag- matulungan siya na makapunta sa Pilipinas o kung ikaw naman ang iniimbitahan at wala kayong matibay na relasyon, maaaring ito ay isang red flag na nagsisilbing pang-akit para sa mga hindi malinis na layunin. Note nyo po yan. Next. Hindi nagkakatugma ang mga detalye ng buhay niya. Kung may mga inconsistencies sa mga sinasabi niya tungkol sa kanyang buhay, halimbawa, hindi tumutugma ang mga kwento tungkol sa trabaho, pamilya, o lugar na tinitirhan, ito ay isang sign na may lihim siyang tinatago. Normally ako, pag halimbawa, uh, hingin mo yung ibang social accounts nila, like halimbawa, Facebook, or uh, Instagram, or tapos yung tinitingnan ko lagi yan yung mga ano, yung mga, kumbaga yung mga friends niya, at saka yung mga nagko-comment sa picture, kung totoo ba, I mean kung sino-sino yung mga, at saka ano yung mga comment, kung puro babae ba, o et cetera, et cetera. So, tapos yung mga, ano, yung mga post na photos, uh, yun. Isa din yun sa mga tinitingnan ko eh, na uh, tawag nito, ah, ito, ano to, pwede. <laughs> So, pwede. Okay, next. Emotionally manipulative behavior. Kung nararamdaman mo ginagamit siya ng mga emotional tactics tulad ng guilt tripping, O pagpapakita ng sobrang drama na parang siya ay isang victim sa buhay, baka may layunin siya na kontrolin o magpatulong para sa maling dahilan. Halimbawa, meron ma, uh, ilang mga scammers sinasabi, nawala yung wallet ko, nalaglag yung A T M ko, pwede bang padalhan mo ako? Kasi, uh, tawag yan, kailangan na kailangan ng pera. Halimbawa, yung anak niya, walang makain dahil uh, nasa military mission. Uh, basta ganun yung mga ano ng scammers eh. At ang mga scammers, in fairness, ginagamit nila yung mga pictures na sobrang, alam mo yun, parang pang model talaga ang dating, ang, gaga, ang gagugwapo o ang gaganda, kaya ingat tayo dyan. Next, huwag madaliing maniwala sa sobrang magagandang alok. Kung may pakiramdam ka na masyadong uh, maganda ang alok niya, halimbawa, uh, mga mahal na gamit, biyahe, uh, o mga bakasyon. Uh, minsan kasi nag, nagme-message sila na nagla-lunch sila sa, gan, uh, sa ganitong restaurant. Uh, tapos hindi tuma, hindi nagpapa-video call, chat lang. Hmm, alam niyo na, ano yan. <laughs> At walang pangsolidong uh, dahilan o relasyon na matibay, mag-isip ng mabuti at i-consider kung genuine ba ang intentions niya o mayroon siyang uh, hidden agenda. Okay, next, laging may excuse para hindi makipagkita o makipag-video chat. Ganun ang mga ano. Uh, uh, military, kaya hindi daw pwedeng makatawag, hindi pwedeng mag-video call, kailangan text lang. Kung palaging may dahilan siya para uh, hindi magpapakita ng personal o hindi makipag-video call, maaring may masama siyang layunin o hindi siya tapat sa pagkatao niya. Automatic na yan. Pag isang beses pa lang, pag tinanong mong mag-video call kayo at hindi pumayag, red flag na yan agad. So, nanghihingi ng, uh, like sabihin, uh, pera o tulong, tas ibabalik niya, red flag na yan. Huwag mo nang kausapin, ano na, uh, tawag yan, goodbye na. Tapos, doon naman sa mga manloloko na halimbawa, or yung, uh, tawag niyan, kung talaga naghahanap ka po ng partner, yung real partner talaga, yung halimbawa, mag manghihingi sa'yo ng nude photos, hindi din po yan. Ano lang ang habol niyan sa'yo. Kasi ang totoong lalaki talaga na ipupurso ka. Kumbaga, Ipapakita nila sa'yo kung paano nila ipapakita yung pagmamahal. Hindi dahil nagpakita ka ng nude photos, nagpakita ka ng cleavage, <laughs> o kung ano-ano pa. So, uh, maging ano po tayo, maging mapangmatsyag ika nga. Kasi, uh, andam, kung talagang uh, tawag nito, ibibigay sa'yo yan. Ako naniniwala ako na kapag ipinagdasal mo, ibibigay yan ni Lord. <laughs> Kapag ipinagdasal mo, ibibigay yan ni Lord. Promise. <laughs> So, yun, pag ipinagdasal mo talaga. At saka, be specific. Kasi, ganun yung ginawa ko eh. Okay. Uh, tandaan, laging gamitin ang iyong intuition at kung may nararamdaman kang hindi tama, mag-ingat at magbigay lamang ng iyong tiwala sa mga taong nakilala mo ng personal na may konkretong ebidensya na sila ay tapat. Kung may red flags, um, hindi kailangan magmadali. Ang paghihintay at uh, maging maingat ay makatutulong na maprotektahan ka. Kung may doubt ka, makipag-usap ka sa mga kaibigan o pamilya mo o magbigay ng perspective. So, muli, sabi ko nga, uh, kilalanin mong mabuti at meron at merong lalaking matino na uh, tawag nito, makikilala ka. So, yun lamang po ang, uh, ang video po natin uh, sa ngayon at sana po ay na-inspire po kayo at sana ay makatulong ang ilan sa aking mga uh, binanggit po para malaman niyo po kung red flag ba o hindi ang inyong nakachat. And shout out to my Captain Fallon for my <laughs> beautiful flowers. God bless everyone!